Hello mga ka-OFW, nandito na naman si Inday Rose sa inyong harapan. Magluluto tayo ngayon ng kakaibang putahe. So, papakita ko sa inyo ang aking putahe na kalapati. Tara! Andito po yung kalapati. Tingnan nyo, oh. Oh, fresh na fresh pa yan. Ayan yung ano, kakainin ng aking mga alaga ngayon. Mayroon na po siyang, ayan, may bigas po siya sa loob. Yung bigas niya po ay hinapkok lang po sa kaunting onion, sibuyas po. Iginasa natin ng kaunti para half cook. Tapos nilagay natin sa loob. Tapos papakuluan natin siya sa tubig na may sibuyas at carrots at paminta. Huwag na po natin lalagyan ng asin para mabilis lumambot yung ating niluluto. Kasi pag may asin po, matagal lumambot yung karne. Kaya wag na natin lagyan ng asin. Ito, oh. Tapos pagkatapos nito, ipiprito na natin sila para crispy, crispy ang pagkain ng aking mga alaga. Napakasarap po yan. Paborito po yan ng mga Ehipto, mga taga-Ehipto. Ayan, oh. Tingnan nyo yung mata, oh. Nagluluwa-luwa pa yan. Ang sarap niyan. So, mamaya naman mga kainday, mga ka-OFW. Pag pinapakuluan po natin siya sa tubig, pag nakulo na yung tubig ng husto, so hihinaan na natin yung apoy, tsaka natin ilalagay yung ating kalapati para hindi sumabog yung bigas niya sa loob. Kasi pag kulong-kulo, pumuputok yung laman ng ating ibon. Kaya hihinaan natin siya sa apoy. Low lang po yung ang apoy ng ating niluluto para hindi po sasabog. So, kailangan mahina lang po yung apoy para malambot at yung kanin nasa loob pa rin, hindi sabog-sabog. Ayan, yung ating ibon, nagkukulo-kulo na. Dalawang kaldero kasi masyado siyang masikip. Antayin lang natin siya lumambot mga ka-OFW. Pagkatapos lumambot, ahoy nini natin at ating ipiprito maya-maya. O, diba? Sarap-sarap ng ating putahe ngayon. Kalapati baw. Ito na everyone, malambot na yung ating kalapati. Ayan o, oh, hindi siya nagsabog-sabog kasi pag pinakuluan po natin sila, Ay, kailangan sa mahinang apoy lang. Ayan o. Oh, walang sugat. Kasi pag malakas yung apoy, nabibiyak po yung tiyan at sumasabog yung kanin sa loob. Ayan po, may kanin siya. Ngayon, ipiprito na lang po natin siya maya-maya para sa mga alaga. Yan, sarap ng ulo. Sarap! Kaso nakaka-high blood. Ingat-ingat din tayo dito sa kalapati kasi maraming vitamin. Yan. Mamaya naman natin papakita pag naprito. So, ayun mga kainday, mga ka-OFW, napakuluan ko na ang ating kalapati. Piprito na natin sila. So, ito, dahan-dahan lang tayo, baka matalsikan. Ayan na po ang ating kalapati. Unti-unti lang natin prituhin. Ito na po yung ating kalapati. Ayan no, crispy-crispy. Pakagat ako ng ulo. Yummy yummy ang ating kalapati. Ayan no. Kwak kwak. Ayan guys, maraming maraming salamat sa panunood nyo sa aking video. Salamat. God bless you all and bye-bye.